Ito ay isang abandonadong bahay. Kaya nagtanong-tanong ako sa mga residente kung pwede akong mag-explore dito sa kung anong nangyari at bakit inabandona na lang ito. Habang nag-iikot ako, napagtanungan ko itong mga bata dito at ito ang sinabi nila.
Sa malaking kahoy at tapat namin ang bahay dyan. Ang mama ko ay gi pang tiktik dyan. Gi pang tiktik dyan. Ay merong mag nagupo na nag-iyak na bata.
May umiiyak?
Wala akong mga equipment dito na gagamitin, tanging camera ko lamang. Kaya dito mismo sa tinatayuan ko, dito tayo mag-explore.
Yes, I
Pakinggan natin ang full interview dito.
Mag-aagi mag-aagi ditong mga manananggal at mga white lady.
Di totoo?
Hmm.
Oh.
Totoo dito, dyan ay.
Uy.
Sure ka, totoo. Wala, wala naman.
No, no.
Tinuod ba ito na? Tinuod?
Oh, may, may,
Wo.
At dyan sa malaking kahoy at tapat namin ang bahay dyan.
may dira.
Ang mama ko ay gi pang tiktik dyan. Pag hmm.
Tik-tik? Paano, ano pa yung nakita mo?
No, sama, sama.
Yung sa malaking hagdan namin kay merong mag nagupo na nag-iyak na bata.
May umiiyak?
Hmm.
Wag kayo, wag tayong matatakot sa kanila.
Oh, dira sila na puyo.
Ba- bali may, may bali may nakita may nakita na kayo dito ano kakaiba?
Oo, oo, meron.
Kayo mismo nakita. Anong nakita mo?
Meron.
Anong nakita mo?
Mga white lady.
White lady. Ilang, ilang white lady yun?
Naa.
Kiwa kay nauwi mo.
May nabig na tinuod na. Bitaw?
Na, na, may, may, makailas G's, may, may, dagan kay,
Diyan sa malaking kahoy namin ay merong maghahagis ng pinggan.
Talaga?
Hmm. Totoo.
Nakakatakot naman. Pero pero ping, pinggan lang yun, walang kasamang lechon, tapos kanin.
Kaya ng Diyos.
Pinggan lang talaga.
Walang, walang lechon.
Okay, nakakatakot pala dito.
di, di, mana video ya?
Ha?
Mana?
Wa pa.
Pero, ya,
Wa pa ko nag-start.
Asa?
Wa pa. <laughs>
Ah, kaya eh.
kanang,
Uy, nag-start na di siya.
Imo man gipindot.
ang kanang ganito lang yan eh. Anak tayo sa
Bali, ah,
Lo, mo.
Diyos, hindi tayo mapabayaan ng Diyos.
No, malaki.
oo. Bali, halimbawa, halimbawa, nag, halimbawa naglalaro kayo dito, ma, madi, kagaya ngayon, 'di ba, madilim na.
Gano?
Wala ba?
Kahit nanay tata, hindi kami maglalaro ng basta dito.
Ah, dito baka baka hindi niyo na mamalayan yung nasa taas na pala yung ano, pinagmamasdan lang kayo, 'di ba? So ta anay, okay. Bali ito yung lugar dito, guys. Ayan na.
Kaya pinutol kay ang kahoy namin eh kasi merong mga agda doon.
Bali papakita ko sa inyo yung kung anong tsura ng pag umaga dito. Mag-ikot muna tayo doon, tapos explore lang tayo. Let's let's find out kung anong ano uh, makita natin. So let's go.
Is there something wrong with my camera?
Anong gagamitan? Hindi naman tayo pabayaan ng Diyos.
Bali, bali yung gagawin natin, dito lang kayo, tapos punta ako dun. Mag-isa lang ako dun, hintayin niyo ako dito ah. Tapos pag hindi na ako bumalik, tumawag kayo ng pulis ah.
Ay, wag, wag.
Punta ako dun, tapos pag hindi na ako nakabalik, tumawag na lang kayo ng pulis.
Ay, wag, wag. Ay, wag, wag, wag.
Pulis. Hindi, kailangan ako, ako lang ang mag-isa pumunta dun.
Hindi, hindi. Aalis kami.
Iba, basta dito lang kayo. Ako lang, ako, ako yung aalis. Hindi, ganito.
Aalis na kami.
Wag, wag niyo. Ako, pag iniwan niyo ako. Hindi niyo ako pwede iwan.
Ah.
Natatakot kasi dito eh.
Hindi, ako, ako lang naman, dito lang naman kayo. Tapos doon ako mag, ano, sa kadiliman. Saan na kayo? Ah, wag niyo ko iwan ah. Mga bata. Hindi ako, hindi ako nag, ano, seryoso ako doon kanina guys. Parang ano lang ako, para syempre, di ba? Kumbaga ako nagbibiro ako, parang break the ice lang yun. So ayan. Bukas balikan natin to guys para makita nyo.
Kaya matapos ang kalahating oras na pag-iikot ko dito sa lugar na ito, wala tayong nakita. Hindi ko sinasabi na hindi totoo yung mga sinabi ng bata o, at hindi ko rin sinasabi na totoo yung sinasabi nila. Kaya nga dito tayo para mag-imbestiga. Napagpasyahan ko na tapusin ang exploration dito. Wala naman talaga tayo nakita sa maliit na area na yon. At sana samahan nyo pa rin ako sa mga exploration na gagawin natin. And for any question, just comment down below.